Siguro yung intensity ng aming pagprotesta ay laban sa US ay hindi yung aming pagpoprotesta laban sa China ay hindi kapantay ng intensity ng aming pakikipaglaban laban sa Amerika. Sa ngayon kasi, ang gusto namin, umalis silang pareho sa West Philippine Sea.
Okey, oo.
Yun ang aming posisyon. Umalis sila diyan. Yung China, yung US, yung palaging pagpapag-ronda-ronda diyan ng aircraft carrier ng Amerika ay i-demilitarize ang West Philippine Sea at gawin itong economic zone ng buong Southeast Asian nation.
True, hmm. Hmm. Mhm. Mhm.
Yun ang posisyon namin.
Mhm.
Pero kaya ngayon, alam namin yung lalim ng yung dahilan na ginagamit ni Biden si Bongbong para i-provoke ang China.
'Yan. Mm, mhm.
Tulad ng ginagawa ni Biden sa Taiwan na pinoprovoke ang China. Bakit?
Mm.
Para magkaroon ng giyera. Dahil alam ng Amerika at may tatlong opisyal ng military ng US ang nagsabi na niyan na kinakailangan maganap ang giyera bago mag-2030.
Hmm. Mhm, mhm.
Dahil kailangan nila yon
Naku po.
Mhm.
na para yung kanilang kapangyarihan sa mundo.
Para mapigilan yung sinasabi mo, oo.
Oo, dapat makita ng taong bayan yan.
Mm. Mhm.
At hindi yung para bang mag-rally, mag-protesta tayo laban sa China, tama naman yon. Pero dapat ikonsidera na hindi lang China ang kalaban natin dito, kundi silang dalawa ng China at Amerika ang kalaban natin dito.
Mm. Mm. Mm.
At may malalim na motibo ang Amerika. At sa pagitan, historically, Ina at saka Michael, historically, eh huwag natin kampihan ang Amerika.
Mhm. Hmm.
Masyado lang tayo nadali ng Western media mula nung 1945, na palayain daw tayo, palayain, maging independent tayo, ginamit na pinapogi ng pinapogi ang Amerika, pero Diyos por Santo, Ina, Michael, sinakop tayo ng Amerika, 1 milyong Pilipino ang pinatay ng Amerika.
Mm. 'Yan. Mm. Hmm. Mm, mm.
Mhm.
Meron nagkaroon po ng Philippine-American War, oo, baka nakakalimutan niyo rin po 'yun, parang gano'n, oh.
Mula 1901, oo, mula 1901 hanggang 1945, bago ang ating independence, lahat na ng bagay, isinet up na tayo para maging control tayo ng Amerika. Mula sa mga batas na Bill Trade Act, na may parity rights, lahat ng mga batas, pati yung lingwahe natin, ginawa ng English, pati buong kultura natin, mula 1901 hanggang 1945, in 45 years, niluto na tayo, ginawa na tayong Amerikanisado ng Amerika.
Mm. 'Yan, oo, <unintelligible> oo.
At yun ang dahilan kung bakit parang kumakampi tayo sa Amerika. Pero hindi ako nagtatanggol sa China kasi yung China talagang grabe yung ginagawa nila, di ba?
Hmm. Mm, mm.
Pero sa pagitan nila, sinakop ba tayo ng China? Ginera ba tayo ng China?
Hmm. Mm.
Mhm.
Ninakaw ba? <chuckles> Parang ganun eh. Ang point ko. Ang Amerika ngayon, walang paraan ng pananakop kundi giyera.
Mm.
Ang China nananakop pero nakikipagkuwan, Economic, economic. Kaya makikita mo yung development ng China ngayon, puro magagandang tulay, mabibilis sa tren, magandang dam, mahahabang kalsada, puro pang economic. Pero yung America, aircraft carrier, puro pang gera.
Pang-conflict, 'yan, oo.
Kailangan makita ng mga tao yan na ang dapat maging tindig natin, palayasin ang dalawa.